Ano daw, ang yabang mo ka ngayon sa eskwela, pitik ka ng pitik sa akin sa tenga.
Oo nga, lalaban kami kahit babae kami.
Ikaw kasi, Ding eh, pitik ka ng pitik eh, kaya ako nadadami sa'yo eh.
Sige Dong, labanan mo kaagad, sabunutan mo.
Eh mga babae ito, Ding eh.
Sige Dong, labanan mo, kahit mga babae yan. Kung gusto mo, ako na lang sasabunot sa kanila. Ah! Kala nyo, kaya nyo kami ha?
Ding, tama na Ding! Ding, tama na Ding!
Hala, kaya ang lakas niya. Tara, subukan natin siya sa tatay natin. <laughs> Sabi ko sa'yo, Dong eh, kayang-kaya na sila. Tignan mo, tumakbo sa atin.
Wala Ding, yari na naman tayo kay tatay nito. Naipag-away ka na naman.
Dong, Ding, halika nga rito, nak. Yan, nirereklamo na naman tayo ng mga taong bayan dito sa barangay. Pinatawag ako dahil sa kagagawan nyo. Dahil sa sobrang pananakit nyo, nagagalit ng mga taong bayan dito. Kaya pinapaalis na tayo, sabi ni chairman. Kaya ang gawin mo, magbalot-balot na kayo ng gamit nyo at lilipat na naman tayo.
Tay, hindi naman po talaga ako naipag-away eh. Ito po kasi si Ding eh.
O bakit ako? Eh, hindi naman ako nakikipag-away eh.
Tay, hindi po talaga ako naipag-away. Si Ding po yun. Ding, umamin ka na.
Eh, ikaw nga din yun eh. Nakikipag-away ka nga din eh.
Oh, sus, huwag na kayo mag-away dalawang magkapatid. Ganito gagawin natin ngayon ha. Tayo lilipat na sa Barrio Matambok ha. Doon, pagkakaalam ko, mababait ang tao ron. Kaya ayoko na kayo makikipag-away ha. Kasi nananawa na rin akong kalilipat mga anak ha. O sige, magbalot-balot na kayo ng gamit yung dalawa para makalipat na rin tayo kagad. Sige na.
Sige po, Tay.
Sige po, Tay.
Tara na, Ding. Mag-ako na tayo ng mga damit.
Sige, Dong.
Dong, Ding. Ito nga pala yung bahay ng mga nanay at tatay ko. Kaya dito na lang tayo titira muna.
Naku po, Tay. Ang laki naman po nito.
Oo nga po, Tay. Ang laki po ng bahay na to.
Oh, mga anak, Dong, Ding. Tatandaan nyo, magpapakabait na kayo ha. Huwag na kayo makikipag-away. Para tumagal naman tayo rito. Nananawa na ako kalilipat, mga anak ha.
Opo, Tay.
Opo, Tay.
Oh, mga anak, halika na. Papasok na tayo.
O, Ding. Huwag ka na may pag-away ah. Ang laki na ng bahay natin oh.
Oo na, oo na. Tara na, pumasok na tayo.
Tara na, Ding. Yun, papogi na ako. Lalabas na ako mamaya.
O Ding, ano gagawin mo? Pangbabae ito.
Siyempre, magpapaganda din. Ikaw din, mapogi. Siyempre, dapat maganda din ako.
Hindi pwede, Ding. Alam mo naman na lalaki ako eh. Ano, Ding? Ayaw mo bitawan?
Oh, nagtatalo na naman kayong dalawang magkapatid. Ano ba yung pinag-aawayan nyo?
Ito po kasi si Ding eh. Magme-makeup. Alam niya naman na lalaki ako.
Tay, hindi naman po pwede yun. Siya magpapapogi. Siyempre, tay, ako din magpapaganda.
Halika nga muna kayong dalawa rito magkapatid. Ding at Dong. Halika, maupo ko kayo rito. May sasabihin ako sa inyo. Ding, pakinggan mo ako anak ha. Kasi tama ang kuya mo. Kasi kung siya magme-makeup, Ding, pag lumabas siya ng bahay, pagtatawanan ng kuya mo, gusto mo ba mangyari sa kuya mo yun? Kaya ginatula lang gagawin natin, Ding at Dong. Pag nasa loob na ng bahay ka, Dong, pagbigyan mo naman ng kapatid mong babae na si Ding, ah, Dong, pag ano gusto niya, ibigay mo na rin sa kanya para siya naman ang masusunod. Ah, Dong? O ikaw naman, Ding, pag nasa labas kayo ng bahay, susundin mo ang kuya mo. Kung ano sabihin niya, ayun ang susundin mo naman, Ding. Naintindihan niyo magkapatid?
Opo, Tay.
Opo, Tay.
Uy, wala tayong magawa na eh.
Oo nga eh. Oo nga, Rawi. Tara, pagtripan natin.
Tara. Sumayaw ka nga!
Ah!
Ah! Ayaw mo sumayaw ah!
Ah!
Ay, saling mo!
Ah!
Ah! Ah! Tay, takbo!
Ah!
Tay! Tay! Ah! Ay, mga bata! Ba't ginaganyan niyo siya? May kapansanan na nga, hindi ba kayo naawa? Bakit? Sino ka ba? Bago ka lang dito ah! Bakit nagsisiga ka dito? Bakit hindi mo kami kilala?
Oo nga.
Dong, kaya mo ba yan? Ang lalaki niyan eh.
Oo, Ding. Kaya natin to. Dalawa lang tayo eh.
Sige.
Sige.
Ah, ganun na. Ah! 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 Ah!
Tay, nandito na po ako.
O sige, kumain ka na dyan. Oy, Totoy, napano yung mukha mo?
Tay, napaaway po kasi kami.
Dalawa na pala kayo eh. Malaki ba yung nakaway nyo?
Tay, si Rawi lang po yung kasama ko. Ganito po yung nakaaway namin, ganito lang po kaliit. Pero po, ang lakas. Parang dalawang tao yung katawan.
Kakaiba naman yata yun. Ang liit, natalo kayo, dalawa kayo. Tara, sumama ako, sino bang gulang nun?
Tara po, Tay. Doon lang po yung bagong lipat.
Tara.
Umaga ako nakauwi. Nak, nandito na ako. Nakapagsaing ka na ba?
Opo, Tay.
Kinakausap kita na ka. Ba't nakatungo ka dyan? Rawi, sinabi ko tumingin ka nga sa akin. Rawi, tumingin ka nga sa akin. Oh, ano nga sa mata mo? Ba't may black eye ka?
Tay, bagong lipat po dyan. Ang lakas niyo nga po eh. Dalawa na po kami ni Totoy. Kinaya pa rin po kami.
Gano'n ba kalaki yung nakaway niyo, Rawi?
Tay, ganyan nga lang po kalaki tayo. Tay, yan nakalaban nga po namin eh. Parang dalawang tao na nga po yun, Tay eh. Malakas niya po.
Ano, ganyan lang kaliit? Natalo kayo? Taga saan ba yung batang yan?
Doon po yun, Tay.
O, di ka, samahan mo ako. Puntahan natin.
Tara po, Tay. Tay, babawi po ako doon.
O tara, bawian mo yun.
Uy, parang saan pupunta?
Pupunta ako yung bagong lipat dyan, pare. Tingnan mo yung ginawa sa anak ko, may black eye sa mata, oh.
Ah, doon ka ba pupunta, pare? Sa bagong lipat doon? Eh, sana ko, ito yung ginawa sana ko. Tara, pare, punta natin, pare.
Tara, puntahan natin. Sabay-sabay na tayo.
Tay, dito po nakatira yung bagong lipat.
Oo nga po, Tay. Dito po nakatira yun.
Ang banda dyan?
Dito po, Tay.
Ako naman, talo ka.
Tay, ayun po. Ayun po yung bumugbog sa amin.
Tumayo mga bata! Akin na, akin na! Ba't bigay? Asan tatay mo? Kalitlit mo, yabang-yabang mo, bigbong tumalako. Mga bata, ito mabumbong sa inyo.
Oh, mga kaibigan, ano nangyayari dyan?
Ba't sino ka ba?
Eh, anak ko yan. Ano ba ginawa ng anak ko sa inyo?
Tingnan mo ginawa ng anak mo sa anak ko, oh.
Totoo ba, anak? Ginawa mo sa mga bata yung ganyan?
Opo, Tay, totoo po yun. Kasi po, inaano po nila si Binoy eh.
Eh, mga kaibigan, eh, tama lang pala ginawa ng anak ko. Eh, mga anak nyo, eh, pinatulan pa to. Alam na may... Eh, kaya dapat yung mga anak nyo, eh, pagsasabihan nyo.
Pare, pagsabihan, tignan mo ginawa ng anak mo sa mga anak ko. Tapos sasabihin mo, pagsabihan. Yan ang anak mo, pagsabihan mo. Kung di kami makakabawi, sa'yo na lang kami babawi.
Oh, pare, bawian natin ito, pare.
Oh, mga kaibigan, baka pwede natin pag-usapan yan, mga kaibigan.
Pag-usapan, sa'yo na kami babawi.
Tay, tumayo ka! Kaya mo yan, Tay! Tay, tumayo ka! Tay, tumayo ka! Kaya mo yan! Tay, tumayo ka!
Kuya Binoy, okay ka lang po ba?
Nakiusap naman ako sa inyo, mga kaibigan, eh. Kasi kayo, eh. Halika na, anak. Oh, sino naman yung kaibigan mong yan?
Tay, si Kuya Binoy po.
Oh, sige, sama mo na yan. Dali mo, halika na.
Tara po, Kuya Binoy.
Rawi, hindi ka ba nagtataka sa batang yan? Ang lakas niya, no?
Tataka nga rin ako eh. Kailangan natin malaman bakit malakas yung bata na yan.
Rawi, ganun na nga. Paano natin malalaman kung bakit malakas yung batang yan?
Basta Toy, ako na bahala. Tara na.
Dong, suot mo na yan. Di ba sabi ni tatay, pag nasa bahay tayo, ako ang masusunod?
Oo nga, Ding. Sabi nga to ni tatay. Kaso, Ding, pang babae ito eh.
Eh, ako masusunod. Basta, suotin mo na lang yan. Ayoko nga, Ding! Basta, isuot mo yan. Di ba sabi ni tatay, pag nasa labas tayo, ikaw ang masusunod. Ngayon, nasa bahay na tayo, kaya ako masusunod.
Eh, Ding, pang babae nga yan eh. Ayoko nga nan eh.
Basta, isuot mo na lang yan. Pag hindi mo sinuot yan, susumbong kita kay tatay.
O sige na nga, Ding. Susuot na yung susuot. Ayoko nga nito eh.
Tay! Magulat kayo sa nakita namin ni Totoy. Alam mo yung bago lipat doon? Yung bumugbog sa amin?
O bakit? Inaway na naman kayo ng bata?
Hindi po, Tay.
O bakit? Di naman pala kayo binugbog. Bakit? Ano yung nakita niyo sa bata?
Tay, kakaibang klaseng tao siya, Tay. Balaki po siya.
O, ano yung balaki?
Agustin, babae at lalaki po, sa isang tao lang. Nagulat po kami.
Ano? Ano nangyari yun? Yung batang yun, may dalawang katahuan. May masamang elemento sa katawan yun. Dapat malaman ng tatay mo to, Totoy. At mapagkalat natin dito sa lugar natin para yung batang yun, mapalayas dito. Tara, samahan niyo ako.
Sige po, Kuya Agustin.
Tara.
Agustin, alam ko po, umalis lang po si tatay. Baka makasalubong po natin sa daan.
O, paano gusto saan pupunta?
Ikaw nga hinahanap namin, pare.
Tay, kayo po hinahanap namin. Kasi po may mahalagang balita po kami sa inyo.
Oo nga po, Kuya Lando. Kilala niyo po ba yung bagong lipat doon? Yung bumugbog po sa amin. May masamang elemento po sa katawan niya.
Ano, Totoy, Rawi? Ano sinasabi mo sa mga elemento? Ano sabi sa mga bata na to, pre?
Pare, may engkanto raw na sumanib doon sa batang yun. Dapat yun, malaman ng mga kabaro natin dito para mapalayas natin dito yan. Saka makaganti na rin tayo.
O, pare, pamakagan tayo. Sumbong natin kay chairman.
Tara, halika na.
Kalat natin, mga bata. Ikalat niyo rin kay mga bata.
O, kalat nyo lahat yun, halika na.
Tara.
Sige po.
Padre Damian, magandang umaga po.
Mga anak, anong ipaglilingkod ko sa inyo? Tumahangos kayo dito.
Padre, may dapat mo malaman sa lugar natin. Alam niyo ba yung bago lipat dito sa lugar natin? Meron po siyang anak na sinasapian po ng masamang elemento.
Ano iyo? Alam niyo ba? Masama ang magbintang sa kapwa natin na wala kayong patunay. Lalo na sa mga sinasabi niyo tungkol sa masamang elemento. Wala kayong patunay.
Padre, meron po akong patunay. Ito pong anak ko, nakakita sa bata po na nagdadalawang tao.
Siya po ang nakakita at ang anak ni Agustin.
Totoo ba, Iyo, sa sinasabi ng ama mo tungkol sa nakita ninyo?
Totoo po, Father Damian. Kitang-kita po ng dalawang mata ko. Kasama ko po si Rawi. Kasi po, nag-aanyo sila sa dalawang tao, sa isang tao lang.
Kung totoo man ang sinasabi ninyo, Lando, Iyo, kailangan malaman ng kabaryo natin to.
Opo, Father. Kailangan malaman ng mga kabaryo natin to.
Oo, Lando. Kailangan malaman ng kabaryo natin to. Pero wala pa tayong sapat na patunay. Sige, mauna na kayo at kukuha ko na ibang gamit.
Sige po, Father. Sumunod na po kayo, Father, ah.
Sige, sunod na ako.
Grabe yung pangyayari dito ah. Sunog na sunog. Kailangan maimbestigahan kung sinong may kasalanan dito.
Chairman, Chairman, magrereklamo po ako sa inyo.
Oh, ikaw na naman. Ikaw nga lagi narereklamo. Yan narereklamo mo.
Hindi po, ngayon sa ngayon po ako po ay magrereklamo. Yung pong bagong lipat po roon.
Oh, ano naman problema doon sa bagong lipat?
Ito kasi ano ko, Chairman, nakita po yung bagong lipat po roon. May kakaiba po yung nakatira doon, yung bata. Baka pwede po matulungan niyo kami.
Oh, ano naman yung nakita? At ano yung kakaiba sa bata?
Rawi, ikaw nga magpaliwanag kay Chairman kung ano yung nakita mo roon.
Chairman, kasi po, yung bagong lipat po doon na bata, balaki po kasi siya.
Balaki, ano yung ibig mo sabihin?
Balaki, Chairman. Babae po at lalaki po sa isang katauhan.
Oh, paano naman nangyari yun? Agustin ah, yung anak mo. Nagbibintang kayo sa mga tao na wala naman kayong patunay.
Chairman, maniwala naman po kayo sa amin.
Chairman, hindi po magsisinungaling ang anak ko. Dalawa sila ng anak ni Parin Lando nakakita roon. Na yung batang yun, may dalawang kaanyuan.
Sigurado ba kayo? Agustin, pag nagkamali kayo sa mga sinasabi ninyo, kayo ang ikukulong ko sa loob ng barangay. O sige, ganito na lang. Pupuntahan natin para malaman natin yung katotohanan. Pero pupunta tayo kay Father para maisama natin siya.
Tama po yun, Chairman. Sige, puntahan na natin si Father.
O sige, tara.
Tara.
Tara po, Chairman.
Tara, Father, bilisan natin. Pamabot lang si Chairman.
O, Chairman, nandito pala sila Parin Lando. Kasama na rin si Father, oh.
Tara.
Tara na po, Father.
Father, maimbestigahan po natin yung mga sinasabi nila.
Mauna po kay Father. Sa likod niyo na lang po ako.
Father, mauna na po kayo. Di ba kami nagkamali ng daan?
Father, malapit na po tayo. Ito na po yung bahay.
Oo, Father, yan na po, Father.
Chairman, halika po, bilisan nyo. Father, dito lang po, Father. Steady lang po kayo rito, Father.
Yan po ang bahay, Father. Yan po.
Yan po yung bahay ng mga tao na yan. Dito po tayo. Chairman, nandito po yung bahay nila, Chairman.
O, sige.
Hoy, masamang elemento! Ilabas mo yung anak mo dito! Masamang elemento!
Mga kapatid, mga kapatid, minahon kayo, minahon muna kayo.
Chairman, ayun po! Yan po yung masamang elemento, Chairman!
Mga kababayan, magsitigil po muna kayo. Sino po ba sa kanila yung sinasabi niyong may masamang elementong sumasabi?
Ayan, Chairman! Yan, yung batang yan! Yan, yan!
Oh, mga kapatid, mga ano, kabaryo, mga kanayon. Teka, ano muna po tayo. Hinaw lang po tayo. Ang anak ko po, hindi masamang elemento na sinasabi mo. Mga nayon, ako po ay nakikiusap sa inyo bilang isang ama. Pakinggan niyo muna po ako. Ang anak ko po ay wala sumasapig ang masamang espiritu po. Ang anak ko po ay may karamdaman. Siya po ay mayroong kakambal. Sa inyo ko lang po ipagtatapat. Sa isang katauhan lang niya po, isa po isang lalaki, isang babae. Sana po paniwalaan niyo po ako.
Dito tayo!
Kapatid, ganito lang. Papahawakan natin sa kanya ang krus. At kung siya'y may sanib, hindi niya mahahawakan tong krus na to.
Tay, ba't po sila ganun? Bakit po sila mapanghusga? Tay, oo nga po. Bakit po sila ganun?
Sige anak, hawakan mo ang krus para mapatunayan natin na wala sumasanib sa'yo. Sige anak, hawakan mo.
Ito ba? Gusto niyo ba hawakan ko to? Ito, hawak ko na. Gusto niyo, lagyan ko ba to eh? Para mapaniwalaan niyo na walang sumasanib sa aking espiritu. Tay! Tay! Ang lulupit nila, Tay!
Kaya Father, nakita niyo po, inawakan na ng anak ko. Sana mga kabaryo, ito po paniwala niyo na mali po ang husga niyo sa anak ko. Wala po talaga sumasanib sa anak ko. Ayan po mga kapatid, sana po paniwalaan niyo kami mag-ama. Wala na po kami itatago.
Nakita niyo mga kapatid, bago tayo humusga, wala tayong sapat na ebidensya. Nakita niyo na mga kapatid, nakita niyo na ang katotohanan. Kaya Lando, Agustin, huwag kayong manghusga na wala kayong sapat na ebidensya. Sige na, siuwi na kayo.
Opo, Father. Ikaw talaga, tote ka. Pinamon kami. Father, sige po.
Ako po humingi ng paumanhin sa inyo sa maling panghusga nila bilang isang pare. Chairman, ikaw na ang paliwanag sa kanila.
Tama po yun. Kami po yung humingi ng pasensya sa mga ginawa ng ating mga kabaryo. Sana po mapatawad nyo kami. Kayo, lalong-lalo na po sa inyo, lalong-lalo sa bata, sa maling panguhusgan nila. At ngayon po, alam na natin na walang masamang elementong sumasanib sa inyong anak. Kaya kami pong mga taga rito ay humingi talaga ng paumanhin sa inyo at mananahimik na po ang ating baryo. Kaya pasensya na po kayo. Father, aalis na po tayo.
Sige po. Sige po.
Alis na po kami. Maraming salamat po sa abalang nangyari.
Sige po, Chairman. Salamat po. Salamat po, Chairman. Father.
Tay, tanggap po ba ng tiga dito? Na dalawa po kami.
Oo anak, tanggap na ng mga taga-baryo natin na may kakambal ka. Kaya malaya na kayo rito makakapaglaro, anak.
Talaga po ba, Tay?
Oo anak, wala na kayo dapat hindi. Malaya na kayo makakapaglaro rito. Dahil tanggap na tayo ng mga taga-baryo, anak. Kaya wag na kayo matakot. Simula.